Nataranta ang mga residente sa Barangay Poro sa San Fernando City, La Union, pasado alas otso trenta ng gabi kagabi, August three. Ito'y matapos sumiklab ang isang sunog sa isang bahay sa lugar. Rumisponde naman ang kinatawan ng B F P pero ang problema.
Kakatapos lang po kasi ng bagyo, yung access road po ay may mga nakablock pa na, na poste ng kuryente na natumba.
Opo.
Kaya yun yung maging challenge namin kagabi. Kailangan namin mag-lay ng mahaba-habang hose, fire hose.
Dahil dito, inabot ng halos isang oras ang mga bombero bago naapula ang apoy. Gawa sa light materials ang bahay kaya agad lumaki ang apoy. Bandang alas nuwebe beinte singko naman ng gabi idiniklara ang fire out.
As per initial uh, conversation natin sa may-ari, ay mayroon silang sinindihang kandila noon at na iniwan naman nila.
Mm-mm.
Kasi wala pang kuryente kasi dun sa portion ng upper box Poro. Kaya gumamit po sila ng kandila.
Mm-mm. Wala namang nasaktan sa insidente. Inaalam pa ng mga bombero ang kabuang pinsala ng sunog. Nakatira muna sa kanilang mga kapitbahay ang dalawang pamilyang nasunugan. Dahil sa bagyong Emong, ilang bahagi pa rin sa lungsod ang wala pa rin kuryente kaya payo nila sa publiko.
I-secure sana yung mga kandila, ilagay sa stable na lalagyan para maiwasang matumba. O kaya, uh, huwag iiwan na nakasindi, wala pong uh, nakabantay.
Samantala, sumiklab naman ang isang sunog sa isang gasolinahan sa Barangay Dulag, Lingayen, Pangasinan noong Sabado alas otso trenta ng umaga. Sa videong ito, napatakbo ang ilang mga residente sa paglaki ng apoy. Kasamang natupok ng apoy ang dalawang establishmento na katapat lang ng gasolinahan. Nasugatan naman ang trenta'y otso anyos na lalaking may-ari ng gasolinahan matapos malapnos ang balat nito.
Na first degree burn po siya, naka-confine siya sa Villaflor Hospital po, Dagupan City.
Mm-mm. Inapula ng mga bombero ang sunog sa loob ng halos labing limang minuto bago idiniklara ang fire out. Iniimbestigahan pa ang naging mitsa ng apoy.
Dapat po mag-ingat po tayo palagi bago tayo umalis ng bahay. I-check po natin yung mga electrical appliances po natin, especially kasi doon po yung mostly po na pinanggagalingan ng ating sunog. And uh, sa mga nagluluto po, uh, lagi po nating babantayan, wag po nating iiwanan.
Ito na ang pangpitong insidente ng sunog sa bayan ngayong taon. Angel Arquero, R N G News.